Ayun, mga Gagamboy Yves, nakita din. Ayan, tagal ko hinahanap. Doon ko na lang sa pangalawang bahay namin papakawalan to. Sa terrace namin kasi may mga puno din doon. So ayun, malayo kasi ng spot na nakita ko kanina. Hindi sana kung nakita ko kaagad yan, napakawalan natin yan doon sa spot na nakita ko. So ayun, hanggang doon na lang muna mga Gagamboy Yves. Asikasuhin ko lang itong mga to. Peace out. Ayan. Dito ko na lang papakawalan mga Gagamboy Yves.
Nag-away. Buwisit kayo ng duwa nga aso kayo ah. Napilay ka na tuloy kulit. Akyat dito! Dito, akyat! Nag-aaway. Yan, pilay ka na tangang aso.
Napilay ma?
Eh, napilay na oh. Anga-anga itong kulit na to. Ang galing makipag-away eh.
Ayun. So hanggang doon na lang mga Gagamboy Yves. Ayan.
Tuloy, akala mo kasi ang galing-galing mo ah.
Dito ako sa taas ng pangalawang bahay namin.
Pati yan, dahil sa pagkain.
Peace out.